Attorney, pakipaliwanag nga po sa amin. Usual ba yon yung mga welfare check kapag ganyan na nakapiit sa I C C, ah, yung mga head of state?
Teka, hindi natin masasabing usual kasi pag kauna-unahang pagkakataon natin na magkaroon ng pangulo na sa loob ng detention facility.
Mm. Mm-mm.
Pero in general, ah, ang intindi ko talagang may mandato yung ating D F A, yung Foreign Affairs at yung Ministry, na i-check up kung anong sitwasyon ng kanilang mga citizens sa iba't ibang bahagi ng mundo. Kaya yung mga nakakulong nga sa, sabihin na natin, Middle East, medyo marami sa ganun, ano? Eh, pinupuntahan ng embassy at binibigyan ng ah, atensyon, binibigyan ng tulong. In fact, ah, marami akong alam na merong legal team yung ibang mga embassy para kapag nasangkot nga sa gulo yung mga ah, citizen natin, eh, makakatulong yung embassy mismo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dito sa welfare check, may ibang level eh, may ibang layer dahil I C C ito. May sarili silang mga kalakaran, may sariling patakaran. Kung doon sa mga, yung sitwasyon na binanggit ko, ito ay foreign courts, itong I C C ay international court. At meron, kumbaga, tayo mismo, pumayag tayo doon sa mga kalakaran niya. Ayon sa Rome Statute, eh, absoluto yung medical consent ng isang tao, isang detenido, kapag ah, titingnan ang kanilang medical ah, check-up, ah, ano ba to? Yung medical condition.
Condition, oo.
Hmm.
Pero kung welfare check lang naman, at dito medyo nagkakatalo yata eh, no? Ano ba talagang ginawa ng embassy?
Uh-huh. Mm.
Sumismis o totoong <laughs> nagsilbi? Ah, palagay ko sila, sa pagitan nila, ang mas malinaw na sagot tungkol dyan.
Mm. Pero kasi, ah, although hindi, hindi nga natin alam kung ano talaga yung nangyari doon sa pagbisita ng mga taga-embassy, ano po.
Hmm.
Pero may sinabi kasi si V P Sara na clearly, ah, ito daw pong mga officials na ito abuse the rule of the detention unit concerning consular visits. And dapat ba pinagpapaalam muna yun sa pamilya? Paano po ba?
Hindi.
Mm.
Ang ah, ultimong mapagpasya sa loob ng detention facility ay yung detenido. In fact, pwede niyang sabihin kung sino ang pwedeng pumunta o hindi pumunta.
Mm-mm.
Ah, of course, the secondary, ang pangalawa dyan, yung detention facility. Sa patakaran ng I C C detention facility, pwede namang bumisita talaga yung consular officials.
Hmm.
Kasi tao nila yun eh, kumbaga citizen nila yun eh, at lalo na kung magbibigay serbisyo sila.
Mm-hmm.
Ah.
Pero ibang usapin kung hindi, kumbaga hindi yung usual na serbisyo ng consul, kundi nagbigay or tumingin, nagbigay ng medical assistance. Diyan meron ng parameters kasi may sariling medical protocols yung I C C.
Mm.
Okay.
Hmm.
Ah, yeah.
Pero bottom line dyan, it's the detainee who has the call.
Yeah, okay. Yan, uh, in-underscore na ni Attorney uh, Conti yung ano no, yung, yung linya about yung uh, uh, part- participation dito no, naka-detain mismo no. So, uh, alam ko Attorney Conti, na sabi na ni Maseko ano yung iniangal po ni uh, uh, ng anang anak po ni uh, former President Duterte na kung bakit nabisita no. So, para maging fair, nag-react na rin naman talaga ang I C C no, uh, Attorney Conti. At uh, sa kanila pong response ano, sinasabi na in a general way, the I C C acts in accordance with the I C C Rome Statute and relevant applicable rules and follows the international standards of detained persons having access to consular representatives.
Yan.
At ito yung sinasabi ni Attorney Conti po, ano, na sinabi rin po ni Ginoong Fadi.
Fadi El Abdallah.
Sabi niya, such visits, if any, are strictly conducted with approval or at the request of the person in detention. So hindi pwedeng hindi po ito alam ng dating Pangulo. Ano po, Attorney Conti? Mm.
Oo, o kaya hindi lang sa hindi alam, ah, inaprubahan,
Mm.
Hmm.
tinanggap.
Mm.
Kaya lang dito papasok na imagine ko yung sinasabi kasi ng Duterte family ay, ah, na, parang naloko ba?
Hmm.
Parang gano'n ah.
Mm.
Bibisita lang, kasi gano'n yung konteksto ng abuso eh.
Mm.
Bibisita lang, mamaya check up na pala.
Mm.
Yun yung posibleng maging batayan ni Duterte mismo na, teka, naloko din ako, pumayag ako, bisita lang.
Mm.
Kala ko dadalhan lang ako ng, kunyari ah, kala ko dadalhan lang ako ng prutas, maya-maya may doktor na.
Mm.
Mm.
Kaya, ah, sila sa totoo lang ang pwedeng makapag, ah, makapagsabi ano ba talagang nangyari at
Hmm.
Hmm.
paano nga ba ang magiging sitwasyon. Pero hindi ka, hindi lingid sa amin yung political ano nito ah, yung political implication.
Okay. Mm.
Kasi ang issue ngayon ay fitness to stand trial ni Duterte. At ang tanong sa precisely ngayon ay, totoo ba ito? Di ba?
Hmm,
Mm.
Yun yung, kaya na-postpone o na-suspend yung hearing natin na confirmation of charges hearing dapat kahapon para magkaroon ng evaluation.
mm, mm. Right.
Ano ba talaga?
Mm.
Mm.
Ah, yan ang mukhang na, na mapupolitika dahil kung may nalaman yung consul office natin na mali or iba talaga sa kiniklaim ng abogado ni Duterte, naku, pwedeng magamit, kumbaga.
Oh.